Karong buntaga mga tats, naa ta karon sa Fishport no, og namaligya ta sa ato mga isda diya nga gikan sa atong niliburan. Hinaguan mga tats ba. Samtang nagbidyo-video ko dira mga tats, nakakita og isda sa bato nga kini gitawag lag sari. Siyempre mga tats, di man nato na kaya paliton ng isda ana, mao nang atong gihimo da nagbidyo-video jud ta. Sa dugay nako video-video mga tats, maibog man jud ta oy. Siyempre mga tats, naa ko na sa akong tapad, tan-awar gud nako kung unsa kalami ng mga isda ana. Ngilngig kay nagsabaw na kay isda sa bato na, lapu-lapo daw na. Ang pangutana na, ngilngig pug kay to sa presyo. So akong gihimo mga tats, kay wa mo koy kaya ato. Ako na lang video-videohan ning kaya na to i-afford. Og isa pa, naa man ko pud isda sa akong atubangan. Pwede man pud nako ni kini nila akong kaunon. Kini lagi mga tats nga naga-budget ta ba, kay dili may isa atong anak, daghan baya ni. Og isa pa, lami gud na ipalit nga anak gud, kaya gud nato na paliton kay naa man tay kwarta. Ang pangutana magud mga tats, pag-abot sa atong balay, ang atong kwarta nga three hundred o five hundred, mabudget na jud na, kulang pa na kay naa ta estudyante no. Pero pasalamat po ko karon nga wala na klase, pero dili jud pwede nga dili mo gasto mga tats. Mao nang naibog jud ko, ako nang gibalik-balik ag video. Pero sa tinuod lang mga tats, hi, sayang jud kayo ang three hundred fifty ang kilo ana. Mao nang diri na lang jud ko siguro sa akong bangse kay pag gusto pa kog kaon ani, bahalag pila akong kaonon ani kay ako ama ni. Ug isa pa, wa pod ni kapital. Ako pod ning niliburan, mao nang kini lang siguro ako mga tats.